Maganda rin, malinis. Saka may C C T V ako doon.
Ang linis na doon. Punta ako doon eh.
Kahit nandito ako, nakikita ko.
Ah? Andyan sa cellphone mo?
Monitor, no?
Ang galing. Wow. Monitor niya sa Quezon City branch. Ang galing, ikaw na sa Diwata. Wow. Monitor niya sa Quezon City branch. Ang galing, ikaw na sa Diwata. Madam Diwata, pwede magtanong? Hindi daw sa'yo yung sa ano? Sa Quezon City branch?
Walang ibang may-ari nung kundi si Diwata. Kaya Diwata Pares, ipaus ako.
Oo, ayan. Sa kanya nga daw ang Quezon City branch. Sinagot na ni Madam Diwata. Paos si Madam Diwata kasi nag-live siya sa TikTok kasama si James Alfante kahagabi. Nasa cellphone niya ang C C T V, so talagang patunay na siya ang may-ari.
Parating na electric fan ko, dalawa malalaki para mo lang langaw.
Oo.
Hindi ka, magano sa dyan sa iba dito pag bumili para mo lang langaw.
Para malipong ang langaw ba?
Oo.
<laughs>
<clears throat> Natawagan ko na nasa na.
Ah. Ayan, so bibili ng dalawang malalaking,
Ito mga customer ko kasi lumipat na ulit. Kala nyo wala, di ba? Ayos lang.
ayan, bibili ng dalawang, ano,
Tawagan ko lang.
paos si Madam Diwata dahil, ano siya, nag-live sa TikTok kasama si James Alfante. At yung cell, yung C C T V footage niya ay nasa cellphone niya, yung C C T V viewing ng kanyang Kes, Diwata Pares, Quezon City branch. Pinakita niya sa'yo? Pinakita ni Madam Diwata. <laughs> Kwento siya.
Siyempre, minsan na nakikita ako.
Oo.
Ngayon na kami nagchikahan eh, tagal na panahon.
Oo. Yan, paos si Madam Diwata dahil sa live. Ang daming nanood sa live TikTok ng James Alfante.
Tapos na. <laughs> Imbis tanungin ko kung siya ba may-ari ng Q C.
Ah, sa Diwata ka ba?
Pwede naman katukin eh.
Hindi.
Saan pa ba kayo galing?
Mandaluyong.
Magpa-picture ka?
Oo.
Tukin mo.
Ay, ayoko, nahiya ako.
Kanina may kumatok eh. Pinagbigyan niya.
Ah, kumata.
Hmm. Ito, ito. Isama tayo. Ika. Kaibigan niya tong vlogger eh.
Ayun na, dali, dali, dali. Diwata, pa-picture!
Madam Diwata, pa-picture daw sila.
Pa-picture kami!
Ay, inayos mo na. Bibili pa ako ng electric pan na malaki dyan.
Oo!
Ay, si Diwata.
Ay, the best ka talaga!
Madam Diwata, ano namang mas- masasabi mo?
Wala!
Ang ganda na ng bubong mo.
The best ka talaga!
<laughs>
Diwata, ayan.
Ano na, bibili pa natin electric pan na malaki yan.
Pa-shoutout naman, Lucas. Ano, Lucas Online Shop.
Medyo paos si Madam Diwata.
Paos, walang boses,
Ah,
Paos siya.
paos.
sige.
Tulog, wala pang Walang voice.
Salamat ha, sarap. Ang laki na in-improve.
Hi! Picture na lang kasi paos.
Mamaya
Bibili ka pa ng electric fan, Madam Diwata?
Malaki, bibili pa tingnan. Para walang langaw.
Oo. Sabi kandila daw, Madam Diwata.
Hindi, electric pan yung malaki dito.
Ah, electric fan. Bibilhan niya ng electric fan na malaki.
Mamaya, bibili tayo electric pan malaki.
Kahit saan may langaw, kahit sa Cavite. Tag-ulan kasi. Kaya so bibilhan ni Madam Diwata ng dalawang malalaki electric fan.
Parating na, in-order ko na.
Yan, in order na ni Madam Diwata daw. Darating na para daw sa mga, ito, yung mga butterfly kasi tag-ulan nga. Ayan, no? So, yun yung solusyon ni Madam Diwata. Nag-abang sila magpa-picture. Ayan. Talagang normal tong butterfly dahil sa tag-ulan. Lapit ka dun, sir. <laughs> Lapit ka. Paos siya, paos. Paos, nag-live siya sa TikTok eh.
Ay, wala.
<laughs>
Sira mo ikaw.
Bakit nabaliktad?
Nabaliktad pa utang.
Ano sir, napapicture ka, bumaliktad. Hindi mo nakuha.
Hindi, nawala eh. Hindi ko nakuha.
Ito, ito. Maya ulit, nandito naman siya eh.
Kala ko nasa Q C.
Kasi nag-live siya kahapon sa TikTok eh. Yung, mm, oo, ang daming viewers.
Oh, kasama si ano, apan dun sa Thunder, laki din na binigay nga ano dun.
Mm-mm. Tapos dito napaos nga siya.
iPhone na lima. Tapos yung, yung big tapos yung bigas nila, yung bigas nila na tag sixty-two, binagsak ng forty-four lang.
Lima? Vape? Oo nga, forty-four kilos na lang. Nakaano ka? Kabil ka?
Hindi.
Limit lang yun eh, no?
Sold out agad eh.
Mm-mm.
Pati yung ano, yung mga iPhone na ano, kasi six pesos na nga lang, kaso nga lang, paunahan, thirty thousand ba naman yung nanonood?
Oo. Oo. Ang dami nga napanood ko.
Vlogger ka rin, te.
Oh, nagba-vlog din. <laughs>
Bigyan din kita ng ano,
Shout out kay sir, oh, namimigay siya ng ano
Richard Doctolero pa ano, twelve K pa lang naman yung ano natin eh, followers natin.
sa F B. F B? four K?
twelve K.
Ang laki.
Mag thirteen na.
Mas malaki ka pa pala.
Ah.
Ayan, thank you kay sir. Nagbigay siya ng Bible at ay, ang bagong tipan. Ayan. Tsaka ito isa.
Anong ano mo, ma'am?
Karunungan panghabang buhay.
Anong pangalan mo sa ano, ma'am?
Lily Barro, sir. one four.
two thousand four hundred?
Ayan, so thank you, sir. Ano nga ulit page mo, sir?
Richard Doctolero.
Ad Richard Doctolero. Yan, thank you sa binigay niyang ano, no? Para sa ano natin, spiritual reading. Yan. Thank you, sir, ah. Sir Richard Doctolero.
Okay, welcome.
Follow din kita, sir.
Kain muna ako.
Oo, sige, sige. Ah. Ay, mama. Ay, shout. Ano ba sticker na yan? Ah, bayad nila? Bayad nila yan? <laughs> Ah, twenty. Ayan, sa isang grupo, twenty sila. Uy, shout out nyo naman dito yung grupo nyo. twenty kayo.
Pero walang discount kay Gayo? Pero walang discount kay Gayo?
Ayan. Naantay ni Madam Diwata yung electric fan niyang dalawang malalaki daw. Para sa mga butterfly. Ayan, busy si Madam Diwata. Tsaka paos siya, kaya mahirap interviewin din.